Sa inyo, no? Ito ang ginagawa ko hamba at malinis na. Sasalpak ko na lang. Uh, ito, simple naman magkabit ng hamba eh, kapag itong magpapalit lang kayo. Ako kasi hindi naman ako magaling na karpintero. Sariling diskarte ko lang ginagawa ko. Tulad nito, sa standard kasi yung paggawa ng hamba, tatanggalin mo to. Itong semento na to. Tapos papakuan mo yung hamba bago mo i-applyan ulit ng semento to para kumapit yung pako ng hamba. Yun ang pinaka-stopper niya para hindi gumalaw yung hamba, yung pinto mo. Pero ako simple lang. Bumili na ako ng uh, wood glue. Lahat ng pantay na yan, lalagyan ko yan. Pero wag na yung mga uka na yan, sayang din. Hindi rin naman kakapit yan. Itong pantay lang, lalagyan natin yan. Tapos, nakabaon yung paa ng hamba natin dito. Kaya nilaliman ko yan. Para pagsampa ng, pagpasok ng hambang dalawang paa, itutulak ko na lang papasok rito. Ngayon, bababa pa yan. Kakalangan natin ngayon itong dalawang paa na yan para tumaas siya. Tsaka natin lalagyan ng semento para hindi siya umuga. Ito na pinaka-stopper niya. Ngayon, para mas matibay pa, yung hamba ko, minarkingan ko na yon para magbubutas ako dito sa hamba mismo gamit ang black screw. Ganito lang mga boss. Oh. Black screw gamitin nyo. Pero kung medyo mas malaki pa, mas mahaba, okay yun. Wala namang problema, mabutas mo yung hamba eh. Lalagyan mo lang ng masilya yun, papantay na rin yun. Para lang hindi umuga yung bandang gitna o kapag umuulan kasi, umaangat yung hamba pag malamig. Kaya kailangan nating suportahan yung gitna para hindi na siya, hindi sumikip yung pinto. No? Pero kung sa stopper din naman, walang problema dahil yung baba na yan, yung baba na yan, pasok yung paa dyan, kaya matibay na rin yun. Saka yung taas, yung pinakahamba niyan, maglalagay din tayo ng screw dyan, kahit dalawa, para matibay. Ito yung hamba natin, naka forty-five na rin yan, pero mamaya na natin ikakasa. Apply muna natin ng solignum para hindi na naman anayin. Pati itong butas na to, yan, bubuhasan natin ng solignum yan para hindi na umakyat yung anay.
Pag kayo nga pala magpupunas ito sa lignum, masuot kayo ng face mask. Napakabaho na yun to. Yan. Magpe-face mask kayo dahil mabaho. Oh. Ah. Hanggang dyan, lalagyan din lahat yan. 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 Yan mga boss, mamaya naman.